Hello mga kapatid, mapagpalang hapon po sa inyong lahat, mapagpalang umaga, mapagpalang tanghali, mapagpalang gabi sa inyong lahat-lahat mga kapatid na sumusuporta sa aking munting channel. Ipapakita ko po sa inyo mga kapatid ang mga pwedeng magawa ng isang tao kung ito'y nagmamay-ari ng bertud ng kidlat mga kapatid. Pero bago ninyo gawin yan mga kapatid, at siguraduhin ninyo may pahintulot kayo sa Amang Dakilang na siyang lumikha at sa tagapangalaga nito na si King Metatron para maiwasan ninyong tamaan ng kidlat mga kapatid. Kaya nga inilihim ng karamihan ang dasal ng kidlat para maiwasan na mapahamak ang ninumang susubok na pagganahin ito. Huwag po ninyong basta-bastang gagayahin mga kapatid, sapagkat bihira lang ang tao na biniyayaan mga kapatid na mapagana ito mga kapatid. Ito po, papakita ko po sa inyo para mapatunayan ninyo na mga gamit ko ay hindi fake na sinasabi ninyo na hindi tunay. Yan mga kapatid. Simulan na po natin, pero bago natin simulan ipapakita mga kapatid ay ipapatugtog muna natin ang ating mahiwagang patalastas. Hello mga kapatid, ang una natin mga kapatid ay ang pagtawag sa kidlat mga kapatid. Yan, susundan nyo lang po mga kapatid, huwag niyo skip para makita po ninyo. At saka sunod naman ang pag switch off, switch on mga kapatid sa ilaw mga kapatid. Sundan niyo mga kapatid hanggang wakas para makita ninyo kung ano ang kayang gawin ng isang tao kung ito'y pinahintulutan ng Diyos Amang may likha na ipagkaloob ang bisa ng kidlat mga kapatid. Try kong tawagin ang kidlat sa niyo. Huwag niyong gagayahin mga kapatid.
Kulog kidlat. Yun. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Yun mga kapatid, huwag niyong gagayahin sapagkat yun ay napakadelikado kung wala kayong pahintulot sa kaitaas-taasan sa langit. Yun. Yun, ayos. Yun na po mga kapatid, sana ay nag-enjoy kayo at may nakuha na pulot kayong aral. Ang kidlat mga kapatid na inyong mapapagana ay pwede ninyong utusan mga kapatid na tamaan ang sino mang mga mangkukulam o mambabarang na gumagambala sa inyong pasyente kahit naman siya sa ibang lugar o na, kahit na malayo, basta nasa ating mundo. Yan. Yan pa ay magagawa lamang ng isang mataas na manggagamot. Yan, mga kapatid. Ang pag-utos ng kidlat ay masilan po, mga kapatid, sapagkat patay ang sino mang tamaan ito, mga kapatid. Kaya kung napagana man niyo ang inyong mga gamit, mga kapatid, ay mas maiging gamitin sa kabutihan para hindi malusaw o mawalan ng kapangyarihan. Yan lang po, mga kapatid. Ingat kayo palagi at God bless all po sa inyong lahat.